So, yan pong rally sa Bustos, Bulacan, eh, nakansela. Sinasabi nila, ginigipit daw sila, uh, sila daw ay pinapahirapan ng gobyerno, pero kung titingnan nyo, yan po ay private property at ayaw lang po talagang paggamit ng may-ari sa kanila. De dapat kasi, pinapirma nyo ng kontrata, nag-down payment kayo pag gagamitin nyo yung lupa. Pag, pag nag-back out, oh, kasuhan nyo, breach of contract, ba't hindi ganun yung ginawa nila? Diba? Tsaka sa totoo lang, uh, masyado silang nagrereklamo dyan sa private property na yan sa Bustos, Bulacan. Yan lang ba ang malaking lupa sa Central Luzon? <laughs> Napakaraming lupa sa Central Luzon. Diba? Kung magka-problema kayo sa may-ari, di ilipat nyo sa ibang lupa na payag yung may-ari. Diba? Ganun ba kahirap yun? Diba? Pinayagan naman sila doon sa Manila. Ilang isang linggo silang nagrally doon, yung S M N I. Sila-sila din naman yun. O tapos ngayon sinasabi nila, ginigipit sila ng gobyerno. Okay, pero sa totoo lang guys, ha, ito, ito yung pinakapunto nitong video na to. Um, ito ay nagagamit nilang rason para po ilunsad yung kanilang panibagong, uh, panibagong movement, pan- kanilang panibagong grupo. Uh, ngayong araw po, kakapost lang nitong si Ma'am Vivian Velez at nitong si Benito Ranque. Itong si Benito, nakita ko siya sa mga interview, siya yung isa sa organizer dito sa Bustos. Uh, Masada din siya eh, grupo na Masada. Uh, that, that, that was supposed to be Marcos Sara Duterte Alliance. Tapos pinalitan na nila yata nila yung pangalan nila. They are leading now itong, itong mga rallies na ito, itong mga, mga, mga events na ito. At uh, ang pinost po nila ay yung kanilang pa- bagong direksyon na Marcos Resign Movement. Okay. Panibagong movement po ito para pabagsakin ang uh, rehimeng Marcos Junior Okay? Uh, sa, ang una kong na, napansin, yung timing. Pansinin nyo yung timing, guys. Uh, it is nearing June twenty twenty-four, which is the two-year mark of B B M. Kasi ang mangyayari dyan, guys, kapag natanggal si B B M, after two years siyang nakaupo, uh, itong si V P Sara ay pwedeng umupo ng ten years. Okay? So, kumbaga itong two years ni B B M, sige, diyan ka muna. After two years, doon ka namin tatanggalin. Si Sara Duterte, pwedeng mag-re-election uli. O, ten years siyang uupo sa pwesto. So, parang ganun yung timing eh, nitong Marcos Resign Movement. Diba? Kaya nakakaduda eh. Kaya hindi mo talaga masabi kung ano yung mga pakay nila. At naaalala ko yung Oust Duterte na movement na ginawa ng mga dilaw noong panahon ni P R R D, di ba? Parang ganitong ganito. At sa totoo lang, walang mangyayari dyan kasi alam naman ng taong bayan na yung mga nag, nagsusulong nito ay gusto lang ng kapangyarihan. Di ba? Gusto niyong tanggalin si Marcos, pero ang ipapalit ay uh, ano nyo, kakampi nyo, uh, pinuno nyo, leader nyo, anak ng leader ninyo. Di ba? Saan ka naman doon, di ba? So, Ito po ay mga pansariling interest lamang. Ang mas masama pa dyan, hindi natin alam, baka ilan dyan sa mga kasama nila ay sinusulong yung interest ng China. Wag naman sana. Diba? So, yun pa yung mas mahirap doon. O, pero definitely, this is a start nung kanilang movement para tanggalin sa pwesto si B B M. So, basahin natin yung ano, yung sinabi ni, ito, yung kay Ma'am Vivian Velez na post niya. Oh, yan, paglalantad ng mahalagang pangangailangan para sa pambansang pagbabago. Ang maling patakaran ni Marcos sa dayuhang polisiya ay nagdudulot ng panganib sa buhay ng mga Pilipino. Ay hindi ba hindi ba uh, panganib yung pagwawater cannon sa mga <laughs> kababayan natin? Hindi ba pala panganib yon? Ang kanyang suporta sa mapanlinlang na pagbabago sa konstitusyon. Uh, pero sila nun gusto nilang baguhin din yung konstitusyon, federalism, di ba? Uh, katawalian, pagtaas ng presyo ng pagkain, nagdudulot ng malalim na hamon sa seguridad. Ang alegasyon ng pamilya niya sa smuggling ng agrikultura ay nagpapalala sa mga issue kasama ang pagbabalik ng iligal na droga sa kalsada. O, yun naman eh, na, nakita natin, di ba, yung mga inaresto, pinakamalaking arrest ng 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 uh, illegal na substance, di ba? Tapos yan ang kanilang naratibong kinakalat para galitin yung taong bayan na na at patalsikin si B B M. Pero mal- malabo talagang mangyari yan. Pero ipipilit at ipipilit nila at uh, they will try to force the issue and they will try to look for that one issue na kayang pabagsakin si B B M. Uh, para mai- mailuklok yung gusto nilang nakaupo o para sa foreign policy natin, balik na naman <laughs> tayo sa dati. Ngayon, tingnan mo guys ang nangyayari sa foreign policy natin. Sino, uh, sila pa ang lumalapit sa atin, yung France, di ba? Tas Japan, baka Visiting Forces Agreement, di ba? Australia, India, Korea, di ba? Uh, United Kingdom. So mga bansa na nakikita yung yung uh, yung importansya ng Pilipinas at pinapaganda yung alyansa natin sa kanila, di ba? At uh, dahil yan sa direksyon ni P B B M, kaya sila galit na galit, kaya nila gustong alisin to at tinatakot nila tayo, sasabihin nila gera, sasabihin nila ano ang gusto nila, sumunod lang tayo sa kung ano yung iutos sa atin ng China, di ba? So sa akin, mali talaga, mali talaga itong Marcos Resign Movement na to. Pero abangan natin, mas titindi yung kanilang mga banat, yung kanilang mga hirit, lalo na two years na, two years na, lumagpas na ng two years si B B M. Kaya ito todo na nila yan. So abangan po natin uh, yung mga pwedeng gawin ng Marcos Resign Movement na ito. Okay? At uh, dyan sa Bustos, Yung pagkakansela nung kanilang rally dyan, eh una, eh baka naman konti din naman yung pupunta. Gaano ba kadami yung pu- inaasahan <laughs> nilang pupunta dyan sa Bustos? Kasi kung ngayon lang kinancel, dapat may mga bus, di ba? Nasaan yung mga bus ng mga hakot ng mga tao? Dapat nakita, papunta na kami sa Bustos. Kaso na-cancel. Di ba dapat umaga pa lang nakahanda na, ah, nasan yung mga pupunta? Gaano ba kadami yung mga taong yan para ganyan kalaking lupa yung kailangan ninyo? <laughs> Di ba? Ang dami-daming lupa sa Central Luzon, hindi kayo maghanap dyan. Sisisihin nyo yung gobyerno. Tapos ngayon sasabihin nila Marcos resign. O, pero anyway, uh, si Miss Vivian din, uh, nag-post din, kinokonekta ito sa pagpapatanggal sa kay Marcos Senior. Ang problema kasi sa ilang D D S, hindi kay Ma'am Vivian, ah, sa ilang D D S, kapag kaaway nila yung mga Marcos, maganda ang people power. Kapag kakampi nila yung mga Marcos, pangit ang people power. So ginagamit nila ang <laughs> issue na ito para lang para lang ibudol yung mga loyalista at yung mga sumusuporta sa mga Marcos o yung mga kaaway ng mga Marcos. So uh, kita na ng mga tao eh, na ito naman ay about foreign policy at uh, about sa mga gustong mangyari ng China. So wag tayo magpapaniwala. Uh, ito po ay galawan na, na ginagawa ng mga dilaw nung panahon ni P R R D. Hindi po dapat suportahan. Kung merong, merong mga gumagawa ng illegal sa panahon ngayon, kasuhan nila. Susuportahan ko pa sila. Pero yung Marcos resign, tapos ang makikinabang sila-sila rin. 'Di ba? Yung mga dahil kay Sara na sinusuportahan nila, na malapit sila. 'Di ba? Sa, sa akin po ay ang pangit tingnan at kitang-kita yan ng mga Pilipino. So thank you very much guys. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.